Literal na malayo na ang narating at maagang natupad ng isang 10 taong gulang na batang babae ang kanyang pangarap na maging isang piloto. Dahil sa murang edad ay kayang-kaya na ng batang si Amy Spicer mula Australia na magpalipad ng electric aircraft. Ayon kay Amy, 2.5 years old daw ito nang mapagtantong gusto niyang maging isang piloto. 7 years old naman ito nang unang makapagpalipad ng eroplano. Pagkukwento ng batang piloto, sinasabihan daw ito ng ilan niyang kaklaseng lalaki na hindi siya makakapagpalipad ng eroplano kung wala itong driver's license. Pero pinatunayan ni Amy na mali ito. Ginamit niya ang isang all-electric two-seater training aircraft para sa kanyang flying lessons. Pagbabahagi pa ni Amy, proud siyang nakakatulong sa future ng aviation dahil sa pagpapalipad nito ng electric plane na babawasan ang carbon emissions. Ang pamilya ni Amy ay lumipat na mula Queensland patungong Western Australia nang sa gayon ay makapasok si Amy sa eskwelahang mayroong flying lessons.